Hi guys! Kalodi! Ito nga pala kung ang preparation namin para sa pagsalubong sa bagong taon. Una ko nga palang prepare ay yung lalagyan ng prutas. Ayan, in-arrange ko na sa aming uh, two-layer fruit uh, stand. And then, sinunod ko yung aking prosperity bowl. And then, uh, yung sweets. Ayan. Okay, so yan na yung aming finished product. Then, andyan, umorder din kami ng maliit na cake. At yung konti naming handa, no, after mass. Ayan. O, yung hindi na napicturean yung iba kasi hindi pa napiprepare. Ayan, naglalagay pa lang sila. Ayan, kami kakain na. Kung mapapansin nyo, kaming apat lang din ang naandyan kasi ang aking esposo ay tulog na tulog dahil nakatoma. At ayan, kaya kaming apat lamang ang nagsimba at na uh, kumain ng medianoche. Ayan. Wala nga rin pala ang aking panganay na anak. Kaya ayan, after namin kumain, nag-video call na lang kami. Para syempre, uh, makapiling din namin siya kahit na siya ay malayo. Yun lang guys. Bye! Ingat and Happy New Year to all!